Good morning, guys. Good morning po sa inyong lahat. Ang ibon po natin ay nasa Quezon na po. Nirelease po ngayong umaga ng 6:45 sa San Narciso, Quezon. Yan. Medyo nag-aabang na po tayo. Baka sakali biglang lumabas na yung ating mga ibon, baka biglang dumating. Ay ngayon po ay 9 AM na po. Medyo ilang oras na rin po silang lumilipad. Oh, medyo wala pa. Malinis pa ang kalangitan. Wala tayong makitang palatandaan na sila ay mag-uuwian na kasi wala pa pong dumadaan kahit isang ibon. Abang-abang lang tayo, guys. Ayun na nga, guys, may pauwi na tayo kaso lipad pa ng lipad. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. You know, you know, Lumampas pa.
No, no, no.
Nasaan na? Kaklak natin, guys. Guys, lipad pa ng lipad. Asa na? You know. Grabe, paano natin maikaklak ito? Lipad pa siya ng lipad, bitin pa.
He tried it.
Ayan, guys, oh. Nako, ay pagkagayang-gayaan, guys. Yeah, guys, lalabas dyan, ah. Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na, yan. Yan, guys. Yan na, pasok na ikaw, pasok. Magkaklak tayo. Pasok na, pasok, pasok, pasok. Pasok na, magkaklak pa tayo. Ay pumasok, ay pumasok, guys. Ay pumasok. Ayun guys, tayo nakapag-clock na. Alright. Thanks God, nakauwi ating ibon. Yun guys, maraming salamat. Thanks God na atin nakauwi ang ating ibon at hindi sila nalambat. Bale, may iba pa to, meron pa po tayong inaantay. Sana makabalik din sila. Kulang pa po tayo ng ilan. Yan. Okay. Maraming salamat po. Thank you for watching. Maraming po salamat sa inyo lahat. Bye-bye. God bless.